Hello mga partner, nandito tayo ngayon sa Cebu City, dito sa ano, Barangay Nangka, Consolacion, ano, dito to sa ano, sa may Camachile. So ito yung bahay na pinag-i-stayan namin dito. Yan yung mga bahay dito. So bali itong bahay na to, thirty-three thousand ang bahay dito eh. Binayad ng boss namin dito. Ayan oh.
Hindi wala akong score.
Ayan, dito pala si partner.
Hello mga kaano, kabiyaya.
Ayan, ito yung makikita rito. Ito rin itong kwarto na to. Ayan, may kwarto, may C R. May lababo. Kompleto sa gamit. Hi Brad. Shout out ka naman dyan.
M B C.
<laughs> Yun. Andyan yung ano. Ito yung
Ang lamig, boy.
<clears throat> dito yung kwarto namin.
M B C at the moment, boy.
Ayun, oh, ang ganda oh. Oh, di ba? Kompleto eh, may labahan. Andyan, yan yung mga labahan dyan, ano. Yan. Ayan, may aircon. Ito yung isang kwarto pa rito. Ito yung C R. Ayan mga part, napakaganda ng lugar dito, yung subdivision dito. Sulit na sulit ang ano nyo, stay ninyo dito. Ayan, ah. Ayan yung contact number. Ayan, ito yung mga itsura dyan.
Malapit lang to dito sa ano, City Mall. Tapos pag sasakay kayo ng ano, lakad lang. Lalakarin mo lang yung banda riyan sa City Mall. Pag papunta ka ng S M, ayan, lalakarin mo lang. Tapos makakasakay ka na.